So mga kadyano, maganda magandang araw po sa ating uh, lahat. At ayan, naitatiles na rin po dito sa kwarto ni Crystal. Ayan mga kadyano. Ayan, kikinis na po yung ating uh, sahig dito sa taas. Ayan. Ayan, so mga kadyano, sa mga sasabi pa bago ko itong uh, pintura, syempre papabago ko. Ang sakit po sa mata eh. Medyo kulay pula tsaka orange. Ayan. Tsaka madumi pong tingnan. Kaya ipapapintura po natin ng white or something na light. Ayan mga kadyano. Ito po, tingnan po natin dito sa part po ng ating kwarto. At ayan po, konti na lang po yung uh, lalagyan ng tiles, yung mga gilid na lang. Ayan. And almost done na rito mga kadyano. Ayan, yung pinaka side na lang, yung maliliit na part, yung uh, ilalagyan nila. Ayan. Ayan po mga kadyano. Medyo maalikabok pa rito. Siguro lilinisin natin after uh, matapos to uh, construction dito. Yan, mas lalong uh, gaganda po yung ating uh, bahay o yung kwarto natin once na napinturahan na po. Yan, last piece na lang po yung uh, natitirang lalagyan po nila.
Ayan po mga kadyano, kakulay ko pala itong uh, ginawa ni Crystal. Ayan, kulay orange. Mas orange nga lang yung aking short. Ayan, malapit na rin po nga matapos yung sa kwarto ni Crystal. Ayan. Marami-rami pa nga renovation ng konti, ayan mga kadyano. At ayan po, dito na po sila sa labas gumagawa kasi halos ha, nalagyan na po nila ng uh, tiles. At ayun po, sinisimula na po nila uh, lagyan po ng tile grout po yung ating uh, mga tiles para matakpan na po yung mga gap ng mga tiles natin. Ayan, especially doon sa gilid. Kasi medyo yung uh, medyo malaki yung siwang doon sa gilid. Ayan. Gumamit po sila ng uh, tsinelas, ayan, para sa pagpakalat ng tile grout. Ayan. Gray pala yung tile grout na nilagay ko dito. Meron ko lang kung gray or puti yung mas maganda. Pero okay na yung gray naman yung ating tiles. Ayan mga kadyano, ang kintab na ng uh, tiles natin. Medyo nakakalula lang yung uh, design. Ayan. Or masyadong malawak yung ditong part. Para siguro pagka nalagyan ko na ng uh, bed or mga gamit, siguro mas gaganda pa ng uh, lalo. Ayan. Lakas ng ulan.
Mga kadyano, tapos na yung ating tiles dito sa sala. Ay, sala. Sa kwarto. Yung crystal, tapos na rin. Ayan. Makinis na. And then, dito na lang sa terrace tsaka sa C R natin gagawin. Ayan. Ito po yung gagamitin natin sa C R. Hindi puti yung pinili ko kasi eh, para di madulas. Tsaka di dumihin. Sana di dumihin. Para lang siyang concrete.
Pong. Pet, tampong.
Ayan mga kadyano, tapos na po yung pag-test dito sa both room. Ayan. Ayan, parehas na room. Tapos na yung pagta-tiles. Ayan, tapos na. Pader na masusunod yan. O yung harap dito sa ko sa baba. Tapos bibili po tayo ng pantrapal dito. Ayan. Meron na pala eh. Pero gagawin kong kawayan niya. Ang ganda na tingnan pagkabasa. Elegant tingnan. Ang ganda dapat. Kaso kulang na budget natin. Okay. Parehas lang yung ginamit kong tiles tsaka dito sa C R natin. Maglagay ako ng black na tiles dito kasi para di dumihin. Madilaw kasi ang tubig dito eh. Ayun. Patayin muna natin ito. Mga kadyano, tapos na ang ating house. Kunti na lang. Ayan, puro accessories or puro decoration na lang eh. Tsaka interior. Puro interior na lang halos. Yung pagpapaganda na lang. Yung structure okay na eh. Basta terrace na to, ewan ko, ibabaguhin siguro ako dito. Or something na, okay.
Bibili tayo ng parang ko, yung bamboo blinds na kawayan. Bamboo na kawayan paano. Ang lakas po ng ulan mga kadyano. Yung bagyong Crising. Hindi pa nila tapos hanggang bukas pa. Bali, seven days, ay hindi. Bali, six days po nila nga natapos. Yung kanina po ngayon, pang fifth day. Ayan. Nag-start sila nung uh, Martes mga kadyano. Tapos nila halos lahat ng Saturday. Bukas, Sunday na. Konti nila yung tatapusin nila yung kisame. And then ito na lang po. Pinaka ko na terrace dito sa taas. Ang gaspang niya mga kadyano. Hindi ka matudulas. Depende na lang kung magkakaroon ng lumot. So ayun po mga kadyano, last day na po nila sa paggawa dito sa bahay. Ayan. Yung napag-usapang na contract lang. Ayan. Ito yung mga kadyano, bali po sa terrace at C R na lang po sila gumagawa ngayon. Ayan. Ayan, luwang na kwarto natin mga kadyano. Ayan. Unti na lang. Ayan, success na. Lakas na ulan mga kadyano. Sana si Bagyong Crising may sumugod naman isa. Habagat naman yata. Grabe. Talaga lagyan ko ng waterproofing itong likod na to. Waterproofing mas laki kailangan dito. Ay ka! Ay, hiya. <laughs> Ang dami kasi pusa eh. <laughs> Kakulay mo naman yung pusa ah. Hindi ka. Nasanay kasi sa kabila na hindi pinapapasok eh. Nasa terrace lang siya. Hindi ka. Ka. Kaya si Tisoy. Halika! Ayaw. Lakas na ng ulan sa labas oh. Bukas, bukas na lang ako maglilinis dito. Pagod na ako. Tay! Halika! Eh! Halika!
Parang hirap na hirap ka.
Tatakot sa pusa.
<laughs> Halika! Halika! Para masanay kayo sa pusa. Hindi ka na umuwi ha. Kasi umuulan.
Nakatulog.
<laughs> Tisoy. Ganda mo ah. You're so beautiful. Ay, you're pogi.
Tiktik din pala yun, nakasabay.
Doon naman si Pulgoso ah.
Inaaway.
Halika. Bigyan na kita ng collar. Ha? Ha, bibilan pa kitang collar. May pumasok. Kung si Ayubag yan kanina pa. Marunong. Soy! Halika! Wala, may isip tong ason to. May isip. Ah, balik. <laughs> Ayan. Ayaw papasukin ni Mutya. <laughs> Ay, Mutya, ba't tayo papasukin ha? Ay, papasukin ni Mutya. Marunong makiramdam yung aso. Ito yung mga kadyano. Tapos na nga yung mga gumagawa ko. Ayan. Yan po itsura ng ating kwarto. Wala pang gamit. Ang kaliwanag. Ayan mga kadyano. Dito naman yung hallway natin. Ito yung tiles sa labas. Para lang siyang rock finish. Magaspang siya. Para safe ta safe kaming panik-panik dito. Para hindi tayo madulas. Ako, medyo namuti ng konti dahil siguro sa tile grout. Ayan. Babrushing ko na lang siguro para lumabas yung kulay ng itim ng tiles. Ayan.
Kita mo. Nakaupo sa isang gilid, ang luwang. <laughs> Ito naman, pula talaga. Ayan. Maganda na naman pagka nalagyan na ng gamit. Yung tiles natin, pagkawa na rin. Yung ceiling natin. Ayan. Kung anong kwarto. Pipinturahan na lang natin ito ng white lahat. Or cream white. Something. Ay, Mutya! Ayos ba? Ayos ba yung bahay natin? Hmm?
Bakit mo ni router?
Tsaka na. Doon pa ako natutulog sa baba eh.
Ito ko.
Pwede naman akong computer dito. Mas maluwag. Bukas na ako maglilipat. Bibili.
Oh.
Bibili na akong bagong kangko. Desktop. Ayan. Maluwag dito. Sinamiming. Maluwag. Mas lumuwag pa lalo no. Maluwag. Lumuwag lalo nung pumunta si Miming dito. Halika, Miming. Halika. Oh, si Aibag nandito rin. Oh, oh, huwag ka. Andiyan ka lang. Yan. Very good. Huwag ka mandidila. Oh. Andiyan ka lang. Mm. Buntis si Aibag. Laki ng kwarto ni Aibag. Para sa kanya talaga ito eh. Joke lang.
Katabi mo. Ikaw yung ama.
Hindi. Ay, grabe ka. Hayaan mo, Aibag, pananagutan ko yan. Ayaw daw niya. Huh? Napa. Ang lalim ng hinga mo doon, Aibag ah. Eh si Mutya. Kadulas. Madumi pa yung sahig.
Dami pa naman guys.
Kalawak, Miming. Nagbunga din yung pagod ko.
Pagod ko.
Pagod at stress sa gastos. Hmm. Around uh, eighty thousand na gastos ko dito kasama labor. At kasama kisame ito, tiles. Ewan ko. Medyo mahal na yung singil nila. Para sa... Basta ganun. Ang mahalaga nagawa. Hi, Miming!
Ah, maliwanag na. May, may kontong ilaw na to eh. May maliwanag na settings. Kaya okay lang ng ganyan. Hi, Mimi! Ay, mama, mga dyan. Bibidyo natin ulit bukas. Yung may aesthetic. Medyo kan pa ngayon eh. Dilim. Pero maliwanag na yun. Pero mataas pa rin naman yung ceiling kahit na bumaba ng konti. Ayan. Sobrang luwag. Mas maluwag pa ito doon kaysa doon sa sala namin. <laughs> So okay nga yun eh. Kasi lalagay natin ito ng queen size bed. And bed frame. Ganun. Para solid ang pagtulog. Kahit anong gulong-gulong mo, okay lang. Ano, Miming? Kasama mo na ako matulog dito, Mutya. Ayos ba, Mutya? Maganda siya pagka malapitan. Pagka malayuan, medyo nakakaduling yung design. Ayan. Pero okay na yun. At least uh, makinis yung inaapakan natin. Hindi na versus dati. Rough. Medyo madumi pa nga eh. Tingnan mo yung paa ko. Ang bilis magkuha ng dumi. Siguro lilinisin ito bukas.